Hi guys! Mamasyal naman tayo. Doon tayo punta sa Rose Garden. Dalawa lang kami ng kaibigan ko. Hindi sana ako lalabas, kaso lang nag-message sa akin ang friend ko, kaya yan. Punta kami ng Rose Garden. Mamaya guys, sakay kami ng bus mamaya. Ay guys, so, nakasakay na kami ng bus. Tapos bumaba kami dito. Tapos mag-train kami.
Sige, pag Cebu ko.
Ayan, bababa kami. Lagi. Manila man daw siya.
Mo baya ko.
Connecting flight man, no? Romblon.
Pero pagbalik eh, sa Manila na ko.
Ayan, dito na kami guys.
Dito naman ko sa Manila.
Ah, pag-uwi mo kaya, na, imo mapit yung mama ni mo na.
Mahapit, ako na gani sa kaon. Ano na, makuha na niyang passport karon kuan.
Ayan guys.
Visa na lang. Mato lagi ko kang kuya. Ay kung ano na ako mga requirements diri ba. Pa-EDUC na lang na ako para madali.
Sakay kami ng train. Train tayo. Bababa na naman tayo. Mahaba naman ito.
Ay, ganito sa Bonfortune. Siyempre. What is Iraq?
Ayan guys.
<laughs> Si Ate Pasta, what is Iraq?
Haba-haba ng ano nila, elevator guys.
Ate Pas, ato ta sa kuan. Sa apoy maglakaw. Kamang na lang kate.
Magkamang lang si Paz. Hindi nga ako nag-makeup kasi okay lang naman.
Oh, make up na gani na te oh.
Okay lang naman sa ano. O di ba? O gwapa.
Oh ba?
O bisag walay makeup. Pero namumula-mula naman eh. Wala man akong nilagay.
<laughs>
Di ba? O. Dahil lang sa kinakain na kimchi. O di ba?
Ah? Pasangin lang.
Ganyan ang mga Koreans, ano, di ba?
Makipat ba kami karon? Ah, drama. Ah, drama.
Siyempre.
Na po masuko. <laughs>
Oo. Hindi.
Ha? Naa pa ko ano ba sa pagkuan?
Takbuhan.
Magpinahini ta ka pabalingtog ka ang buang rin.
<laughs> Yan ang train. Stop!
Kamanyo! Ayan. Tumatakbo kami guys. Ito kami.
Just to experience. <laughs> Naabtan jud na to.
Ay. Ito kami sa ano. Sakay na kami sa train. Ayan na guys.
Mali ka kuya.
Dami palang tao dito. Ayan o. Ito kami. Ay. Ayan guys, dito kami sa ano. Shuniyok daw to.
Ang iya tag postcode kay dili ko ta kasabo.
Ang ganda yung ano. Alin?
Kay ate ba wala may conversation nila. Oh.
Siya lang naman yung nag-ano. Ah, dito daw kami. Maganda yung ano nila. Maganda yung station ng Pocheon. Malaki din. Yan oh. Kaso lang walang ano. Walang mga tindahan.
Wala ko CR ko.
Huh?
Wala ko araman to CR wala ka kaihi ah.
Wala man.
Tara na.
Ato na CR sa kuan? Rose Garden.
Oh.
Kami guys. Number 8 man na.
Dala to ni musik karon di ka kakapuyo no.
Naaman.
Itong imuha ba?
Na ako si Club Selbong.
짝꿍들 데리고 와야지. 그렇게 오면 어떡해.
Kami guys, dito kami sa ano, sa taxi. Yan.
짝꿍들 데리고 와서 사진 찍고 그래야지.
Oh, iwan.
유튜브가 아저씨 같이 유튜브요?
<laughs> Kami sa ano?
<laughs> 영상.
네?
영상 유튜브.
아,
Sa ano kami? Sa taxi.
이거 블로그.
Papunta na kami ng Rose Garden ito.
아 유튜브 찍으러 왔어요?
응. 그래 아저씨가 아, 자기 아저씨 여기네요.
오,
<laughs>
Ayan si Ate Justina.
여기서 좀 가까웠지? 장미공원. 응, 바로 해지. <laughs> 버스 타고는데 아유, 잘 못하니까 멀어 잘 걸어서 안 돼. <laughs>
Akyat na kami guys.
Baba malayo ang baktasan nato, di ba?
Oh.
Tanaw na nato kung kapoy ang tamog taksi ra pud taon niya kakapoy ang sudlonon kaayo.
유튜브 많이, 많이 봐요?
Mag-taxi na lang tapap.
Eh. 돈 많이 벌어요. <laughs>
여기 구경한다. 예, 외국인들 많이 있잖아, 여기.
Binuang ra ko nato. Eh.
응?
아, 미안해요.
Yan na kami guys.
Hindi daw pwede mag-stop doon. Mana ninda?
Yan na kami guys sa ano, Jangmikot. Ayan. Tingnan nyo guys, ang ganda. Ang ganda guys. Ayan. Ayan oh, fountain. Wow. Tapos dun sa taas ang ano, bulaklak.
Grabe guys. Bagong-bago ngayon ang ano, Pengmasungi.
Ala, te, maganda, te.
Kailan tayo nakapunta dati yung nakita tayo?
Last year. Oh.
Last year ba yun? Hindi ah. Ayan oh. Ayan oh guys, ang ganda ng ano, ng fountain oh. Ayan, dito tayo. Dito tayo guys. Ayan oh. Aray ko. Ayan, ang ganda oh. Yan. Ang ganda guys. Ay, ang sarap mag-swimming dyan oh. Yan oh. Para sa swimming pool. Ang init. Ay, grabe. Yan, dito kami sa ano, sa tawag dito.
Hala, te. Dito ta magpicture ta, te.
Oo, saan man tayo? Dito kami. Ay, dito kami guys. Yan. Punta natin si Ann. Kami lang dalawa na mamasyal. Yan. Punta natin yung Pengmasungi eh. Changmi. Changmiwon pala.
Wala, sabi nila namatay na daw.
Ayan oh.
Marami pa naman, te, no?
Ayan oh, buhay pa nga eh. <laughs> Buhay pa nga yung bulaklak. Ayan oh, no.
Picture ta diha, te.
Doon sa taas marami pa, Ann. Ayan oh, guys. Oh. Ang ganda. Yung mga bulaklak, mayroon pa siyang pula, may ano pa, may orange. Ayan, ang ganda.
Te.
Oy!
Picture ta diha, te.
Oh, yan na. Ayan, akyat na kami guys.
Lain na po na sunglass ako, sunglasson ba?
Akyat kami doon. <laughs> Marami pang mga bulaklak, oh.
Tsaka
Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Yan. Doon sa looban, mayroon pa rin. Yan, oh. Naman, parang garden talaga siya, guys. Yan, oh. Kaya siya tinatawag na garden rose kasi nga, puro rose siya. Iba't ibang kulay ang rose niya. May yellow, may white. Ayan, guys. Ang ganda. Hindi. June na tayo ngayon pero may mga bulaklak pa rin, no? Yeah, guys. Ang ganda. Yan. Diba? Tapos doon sa taas mayroon din, guys. Oh. Yan.
Kapoy ba ani kainit?
Tayo. Punta tayo doon sa ano, unahan. Sa unahan tayo, guys. Yan.
Hindi namatay na na.
Tignan nyo, guys. Yan, oh. Ang dami sa loob, oh. Yan. Dami pa.
Ala, te, very nice diha, te, oh.
Ayun, pulang-pula ka. Tignan nyo, guys. Oh, pulang-pula pa yung mga ano. Oh.
Te, nice kaayo, no?
Yan. Aray ko.
Very, very nice.
Very, very nice lagi. Ayan, oh.
Sa ka diha.
Dami pa.
Diba? Ito yung tinatawag dito na rose garden. Ayan guys, ang dami pa ring tao. Kasi tuwing Mayo talaga ito. Kaso June na siya. Marami pa rin siya. Buhay pa rin yung mga bulaklak. Ayan oh. May puti. Ayan. Tapos dito may yellow. Tapos yung parang may sagala siya. Ang ganda guys, diba? Ayan oh. Ayan, ang ganda. Ayan. Ito rin parang may ano. Ito magtambay, bahay-bahay, bahay-bahay, bahay-bahayan, ganyan. Ayan. Ayun sa may ano, rooftop. Mayroon siyang ano. Tapos dito. May camera.
사람 너무 많아.
Dito may ano dito. Ayan.
같은데 여기서 찍어줘.
Ganda oh.
언니.
Ayan. Ganda, di ba? Oh. Tapos dun sa unahan parang may ano dun oh. May museum doon. Di ba? Ang ganda oh. Ayan. Ang bango ng rose. Ang bango niya. Ayan oh.
고개를 똑바로 하세요. 네, 두 분 다. 잠깐만요. 하나 더 찍어드릴게요. 너무 멋있다.
Ayan si Snoopy. Anyang Snoopy. Ayan si Snoopy. O, di ba? Ayan. Daming guys. Ang daming ano, bulaklak. Ayan ang planong kulay yung bulaklak na to. Ayan.
이거 세pa.
네, 하나만 찍어주세요.
고맙습니다.
고마워요. 저희도 찍어드릴게요.
네, 알겠어요.
네.
Ayan, tingnan guys. Oh. Para siyang heart na ano. Ayan. Ayan na. Punta kami doon guys sa may ano. Doon sa may sige. Ayan. We love you. I love you pala. Akala ko we love you.
I love you todo todo.
Ayan pala. May nakalagay I love you. Ayan na.
Lisod po ni.
<laughs> Ayan guys.
Kainit kayo dikitan.
Pasok tayo dito guys. Oh, ayan may heart doon.
Diri ti oh magpa-picture ti.
Ayan. Ayan, ganda ng ano, bulaklak guys. Oh.
Yun doon, may heart din doon, oh. Ayan. Ano yun? Parang may simbahan, an?
Ha?
Yun parang simbahan.
Wala, itaga.
Ayan.
아니 아니 일로 와봐 일로 와봐. 여기 언니들한테 이거 한 번만 찍어달라고 그러지. 단체 사진 하나 찍어달라.
Na guys, adto mi sa taas guys. Akyat kami rito sa hagdanan. Ayan. Yan guys. Ayan. Ayan, hagdanan kami. Akyat kami dito guys. Punta kami doon sa may heart heart. Ayun yung kaibigan ko. Yan. Ha? Pila lagi. Ayun yung reloan, oh. Dito ka sa relo. Dito ka tayo sa relo, guys. Ayan, oh. Ang ganda ng pagkagawa na nila. Ano na siya? Na ano na yung rose ba? Ayan. Yung orasan. Ayan siya. Ayan. Doon sa likod, bundok na yan eh. Ayan. Tingnan nyo guys, ang ganda. I-ano natin. I-zoom natin. Ayan. O, diba ang ganda guys? Parang may ano doon. May museum. Yun. Ayun o. Yun. Diba ang ganda? Ayan. Pababa. Ayan guys. Ayan. Pababa siya. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Ayan, dito tayo. Ayan, guys, dito kami sa kabila. Punta kami dito. Tayo, an. Ay, ara din na sa sulod, an.
Ha?
Doon sa loob.
Pwede lagi diha magpa-picture.
Picture. Ayun doon. Upo ka doon, oh.
Pasulod te. Lagi na kay nga upaw man.
Ayan. Diyan ka sa loob, ah. Ayan.
놀래라. 하나, 둘. 아빠야. 하세요, 지나가세요.
Ayan, ganyan ang ano, guys. Ang sangmi. Ayan. Alas 5 na dito kaso medyo mainit-init pa, guys. Ayan. Ayan. Ang ganda, ganda ng timuan dito, guys. Ayan.
Ito pa rin kami guys, kahit mainit guys.
Basta hala te.
Ano kami dito. Yan.
Patanawa te.
Oh.
Murag gikapoy na gyud ko.
Yan. Maganda siya. Mayroon din siyang rose ano. Paano siya?
Oh. Koronahan ti ka. Ha?
<laughs> Corona in action.
Baliktad. Oh.
Ayan guys.
Oh, di ba?
Corona.
Oh, ipo di.
Para kung ano, Indian ano.
Oh.
Indian.
<laughs> Nagkorona ng mga people of the world.
Ayan guys. Tingnan mo. Ang ganda, di ba?
Asa na to?
Ah, tara na.
Ay na po dapat
Ganito kami guys. Kay ang init.
Very hot lalo.
Ang init-init. Ang init-init. Grabe ang init guys. Ayan.
Grabe ang init. Very hot lalo.
Asong taan ni Roy?
Diri na pud ta sa ubos te. Dito ta oh, tapos klaro man diri sa taas ana.
Tara, baba kami guys, baba.
여기까지만 가. 여기까지만 가.
Kanina, umakyat ngayon, baba kami. Yan. Yan guys.
Very nice.
Yan, dito kami sa maliit na garden. Yan siya.
Hala, nice ti. Ano di pa ko kita anang nindota.
Maliit na garden yan. Yan siya guys.
Kay ko.
Diba?
Lain po ni ang color ba mapapampatay.
Hindi ano na siya, lanta na siya na lang.
Dili siya lanta te.
Lanta.
Violet gyud iyang color.
Amo di ay color niya.
Ah, tanaw ra lang uban mga pink lain pud ta.
Oo.
Kaya na po kasi nagtanom ana kakapoy.
Kumato ka dito be.
Diri ko te.
Sa may pula-pula aray ko. Yan na.
Picture ra ko te, sige ra ka vlog dira te.
Mm. <laughs> Yan siya.
Draw, pindot ara.
Mm.
Oh.
Yan.
Ana ra mo nimo si kamot ka na yung puti.
Mm. Sige.
Go.
Ayan na.
Go for the go.
Vlog. Oh, aras. Hana, dul, set. Na, dul, set, dul, set, dul, set.
Ah, pala po ako te.
<laughs> Apil lagi tanan.
Wa na lang.
Na si Lula. Apila na.
Ana na lang te.
Dul, set. Dul, dul, set. Set. Del, set, set.
Na, agoy.
<laughs>
Samok-samok ra lang. <laughs> Ikaw ba? Dire na punta sa langdong kay bagang kainit. Asa ka mo lingkod sa kakapoy.
Di ka kalingkod diya.
Ay lagi po.
Yan na guys. Dito kami guys. Kami sa baba.
Puti man ni akong sinina ron.
Yan. Kay Rose man pod ka.
Dili ba?
Na guys, kahit mainit guys, medyo ano na ngayon. Kaso lang ano,
Go, go, go pa rin. Go, go, go.
mamaya-maya uuwi na kami. Yan.
Ano yan?
Ang init-init talaga guys. Ang init-init. Ang init-init. Yan.
Pero kahit papano, mahangin-hangin pa rin. May hangin pa rin siya guys. Yan. Kahit mainit siya, may hangin siya, okay lang. Nawawala yung init niya pag may hangin. At kami uuwi na sa ano, sa kaninang lugar na pinupunta namin. Uwi na rin kami. Yan guys. Uwi na. Uwi na kami. Next year na uli. Next year. Next year. Guys, pababa na kami. Dandan kaming pababa. Pababa kami. Medyo ano na. Yung init niya. Mainit siya kaso lang, ano, may hangin siya. Okay lang. Yan. Paano na kami sa unahan. Labas na kami. Yan guys, hanggang dito na lang. Uwi na kami. Upo muna kami saglit. Ayan. Dito muna kami. Yan. Uwi na kami guys. Bye-bye. See you next vlog. Bye guys.